Good morning mga idol. Ah, N MAX one five five. Ito, naputol yung ah, bolt niya sa tambutso. Yan. Bubunutin na naman yan ni idol. Isa lang naman yung naputol. Okay. Shout out sa'yo, sir Peter, ang may-ari nitong N MAX from Taguig.
From Taguig.
Lambot oh. Mas malambot to sa ano, sa Raider one fifty, matigas yun. Ito malambot lang to. Mga idol oh. Diretsong diretso. Yo. Magti-trade na lang, dol. Antap. Yun. Yan oh. Yan ang hangganan yan. Ito dol, oh. Bago na naman yung hand tap ko. Marami na akong ganito, mapurol na ito, bago na naman to. Hmm. Okay.
Ano yung grasa?
Lagyan. Mayonnaise to, mayonnaise. <laughs> Para pag tinanggal mo to, madali tanggalin, hindi siya dumidikit.
Oh.
Good.
Ah, nakita na niya. Wa- Wala na daw ang pisa niya.
Nag-vlog na rin ako.
Ah, testing, testing.
Okay, testing.
Testing.
Oh, tahimik.
Uy, perfect, walang singaw.
Walang singaw.
Okay. Good.